Pipe Network presents.
Natanggal ako sa trabaho habang pandemic. Entitled po ba ako sa separation pay at magkano?
Pag-usapan natin ang sitwasyon na pinagdadaanan ngayon ng ating mga uring manggagawa. Ito ang isa sa maraming naging epekto ng pandemic sa atin eh. Ang daming nawalan ng trabaho. Obviously, hindi lang mga workers but also businesses ang affected ng COVID pandemic. Kaya itong ating mga negosyante ay napilitan na mag-retrench. Worse, magsara ng kumpanya na ilang taon din nilang pinag-effortan buuin. Yung ibang negosyante, sinubukan pa din magbukas at to try na i-retain yung kanilang mga workers. Kaya lang, sadyang hindi na lang talaga nila kinaya. Yung iba, sampung taon na na nagtatrabaho sa kumpanya and before COVID happened, nai-envision na nila na dito sa kumpanyang to, dito na ako magre-retire. Then COVID came. Na-surprise tayong lahat. Hindi napaghandaan at all yung naging impact na to sa atin. More so, financially. So eto na, nawala na tayo ng trabaho. Wala nang sweldo. Yung marami sa atin, eto lang talaga yung pinaka-source of income. May iba, nabigyan ng separation pay. Pero marami yung umaasa na makakakuha ng separation pay sa kumpanyang pinagtatrabahuan and they believed in their hearts na dapat meron silang makuha pero hindi nabigyan. Yung iba sa atin malamang nagpunta na sa National Labor Relations Commission or N L R C para ireklamo ang employer nila na hindi sila binigyan ng separation pay. Kaya lang, dahil nga kaliwat kanan ang mga nagrereklamo sa N L R C lately, ay hindi pa nila malaman-laman kung entitled nga ba sila o hindi sa separation pay. Ang tanong, kailan ba nakakakuha ng separation pay at magkano dapat? Depende po. Kung ang ginawa ng employer ay retrenchment or nagbawas ng workers to prevent losses, entitled ang empleyado ng separation pay. Kunwari, hindi na kailangan ng fifty workers sa kanilang restaurant dahil wala naman na dine-in ngayon at although may take-out, hindi na katulad noon yung volume ng orders kaya magre-reduce sila to say fifteen workers instead. Kung ganyan ang dahilan, may karapatan ang management to dismiss workers on the ground of retrenchment to prevent losses. Isa ito sa mga authorized causes of termination of employment under the Labor Code. So entitled ang empleyado sa separation pay. Pero kailangan genuine ang effort to prevent losses ng company at kailangan din na sumunod sa notice requirement. Otherwise, magiging liable for illegal dismissal ang kumpanya.
Pero, kung hindi naman nalulugi o hindi malulugi yung company dahil essentials yung goods niya, nagbebenta ng alcohol, masks, uh, disinfectants, pero nag-retrench pa din, yon ay considered as illegal dismissal. Second question, kung pwede ako makatanggap ng separation pay, magkano pwede ko matanggap? The law says it should be equivalent to at least one month pay or at least one half month pay for every year of service, whichever is higher. Also, a fraction of at least six months shall be considered as one whole year. So, kung ang sahod mo ay thirty thousand at isang taon ka pa lang sa company mo, you will receive thirty thousand pesos. Kung three years ka na, forty-five thousand kasi ang sabi ng batas, at least one half month pay for every year of service. One half of thirty is fifteen thousand. So, three years ka na sa company. So, fifteen times three, that is forty-five thousand. And since forty-five thousand is bigger than thirty thousand, yun dapat yung ibigay sa'yo na separation pay. Kung seven or eight months ka pa lang, it shall be considered as one whole year. You will be given your separation pay equivalent to one month. Tandaan that before one can be retrenched, dapat yung ini-expect nila na kalugian ng kumpanya ay substantial or medyo malaki-laki. At yung pagkakalugi ay talagang may posibilidad na mangyari. Next, wala na talaga ibang paraan kundi magbawas ng tao kasi sinubukan niya na yung ibang uh, measures para makapag-cost cut. At lastly, kailangan may sapat sila na evidence para sabihin na eto nga yung financial statement namin, oh, babagsak yung kumpanya kung hindi kami magbabawas ng tao. Kung ang apat na ito ay hindi present sa sitwasyon mo ngayon, magiging illegal ang retrenchment sa'yo. Thus, magiging equivalent ito sa illegal dismissal. Pag nanalo ka sa kaso mo, i-reinstate ka sa dati mong trabaho. Ibabalik ka dun sa dati mong trabaho. Yung mga months na hindi ka nakareceive ng sahod, marireceive mo yung sweldo mo. Paano naman kung nagsara na ang kumpanya? May makukuha pa ba ako eh sarado na? Depende. Kung due to serious business losses ang dahilan kung bakit sila nagsara, then you will not be entitled to separation pay. Kung basta lang gusto nilang magsara, but not because of serious business losses, then you are entitled to separation pay. Dahil karapatan naman ng kumpanya na magsara kung gusto niya nang magsara kahit hindi pa nalulugi.
Another point, paano naman kung temporary layoff lang yung gagawin ng company? Itong floating status o temporary layoff na sinasabi ay considered na valid management prerogative under the Labor Code. Since yung pag-layoff is only temporary, ikaw ay connected pa din sa company. Suspended lang yung work. Remember nung nagkaroon ng ashfall sa Tagaytay and neighboring towns? For a time ay natigil ang mga business operations doon for months. Because of force majeure tulad nung nangyari sa Tagaytay or because of uh, serious financial losses or business reverses, pinapayagan ang mga establishments who need to suspend uh, its operations at mag-lay off ng mga workers for legitimate and valid reasons. Again, kailangan sumunod sa notice requirement. At kailangan patunayan ng employer kung bakit may temporary shutdown. Ang tanong, may sahod ba ang empleyado while on floating status? Sad to say, wala. Gaano katagal ang pinakamahabang floating status? Dapat ito ay hindi lalagpas ng six months. Pag lumampas, magiging liable ang employer for illegal dismissal. Pagkatapos ng six months, ano na ang mangyayari? The employer has two options. One, ibalik ka na sa trabaho mo, or two, permanently retrenched ka na or tatanggalin ka na nila. Kung wala dun sa dalawa yung ginawa ng employer, illegal dismissal na yon. And again, pag napatunayan na may illegal dismissal, ikaw ay ibabalik dun sa dati mong trabaho with back wages and without loss of seniority. Okay? So, that's it. Thank you for listening.
For more local podcasts, check out more shows from Pilipinas Indie Podcast and Entertainment Network.